For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Hello Earthlings! Mabuhay! For today's video, mag-iinarte na naman ako. Tinatamad kasi ako magtanggal ng sarili kong buhok sa kilikili. So, papagawa ko na lang. After ko mag-wait, pero saglit lang naman yun. Pinapasok na ako sa room na to. And then, start na!
Yun, ma'am.
twelve sessions.
Kasi walang problema, hindi magbabasa ng kilikili after nito, ten to twelve hours, tapos kailangan wala ring regla.
Mm. Mm.
Tsaka bawal din po yung pahit-pahit na kung ano-ano. O, di ba ma'am? O, tignan mo. Maputi, o, di ba?
Mm, ang puti nga ng kilikili. Mm, tamad lang ako.
<laughs>
<laughs> Tanggal ng buhok.
Hayaan niyo, ma'am.
Mm.
Ang bango pa.
<laughs> Mm.
Ang bango, ma'am. Ma'am. Sige, ma'am. Mamaya na.
Pang ultrasound. Charot.
Ay, yes, ma'am. Pang-ultrasound din po talaga to.
Mm.
Game na tayo, mama.
Sige, masakit ba yan? Charot.
Hindi naman, ma'am. Wala, ma'am. Wala to.
Nagpaalam naman ako sa sarili ko kung ipapakita ko yung kilikili ko rito. <laughs> Nagpaalam ako rito kay ate bago ko videohan yung procedure. So, ahit muna. Then, lalagyan ng pang-ultrasound na gel and then yung shots na. This is an I P L hair removal. So, kung may mga chicken skin kayo, recommended nila yung may diode. Mas mahal yung may diode, syempre. Pero kung afford nyo naman, diba, why not? Coconut. After nyan, pinagbihis na niya ako and then uwian na, o, diba? Ang bilis lang. Thank you po. Nagsalamin pa yan na bago lumabas.
Thank you po, ma'am.